So ito na nga yun guys. Uh, makikita po natin na nakabalot na po yung ano natin, yung mga dapat na dadalhin doon sa paglilipatan. So wala na po, malinis na po. At saka yung uh, cabinet dyan natanggal na po. Ayan po yung, ito po yung uh, Office of Secretary. So dito naman tayo sa uh, pantry. Ito yung pantry one na kung saan ako gumagawa ng coffee guys. So nakakamiss at nakakahinayang talaga kasi napapa, napakaganda itong uh, slot na to. So dito naman tayo sa <clears throat> office na to. Ito po yung office of uh, my boss. Uh, ito po yung uh, office one. Uh, office po ito ni ma'am. So ayan po, naka-ready na po yung uh, babalutin. Ayan po yung mga upuan. Tsaka ito yung mga uh, design na ano, so et cetera. And then yung iba nakabox na po. So ipipix na lang din po mamaya. So dito na naman tayo sa iba. So dito po yung uh, waiting area. Uh, pag meron po tayong meron po tayong bisita, uh, dito po yon. So yan po yung table, uh, yung sopa na upuan, and then meron din po nakalagay dyan na kuan, uh, yung uh, tawag nun, basta meron nakalagay dyan na yung design. So dito po yung waiting area ng mga bisita. So dito naman tayo sa kabila guys. Ito yung office ni boss talaga, si sir. Uh, dito po yung pinaka-office niya. So di pa guys, napakaganda ng kanyang office. Ayan. Diba? So tingnan nyo naman guys, di ba? So dyan po nakalagay yung apat na butas na yan guys, yung yung pinaka monitor niya. So Ngayon, malinis na tingnan dahil nga eh, nagliligpit kami. Uh, dahil lilipat na po kami ng office. So ito po yung hitsura ngayon ng office, no? Talagang uh, napakasayang. So ito po yung babalutin. So dito naman tayo. Ito po ay tinanggal po namin to uh, dito po sa area na to. Dito po sa area na to guys. Yan. Kung saan po nakalagay mga router, wifi, lahat ng mga et cetera dyan po nakalagay. So yun po yun. Yung uh, kulay black na yan na bakal. So tinanggal na rin namin dahil naka naka-symbol lang naman yan. So itong area na to guys, yung area na yan guys, ito po yung area na uh, meeting area. So ito yung table, mga upuan. Tapos yun doon yung uh, board, yung susulatan. Tapos yung T V natin ay doon po yan nakalagay guys, yung butas na yan. Yan. So uh, meeting area po to dito. So di ba guys, napakaganda ng ng area at napakaganda ng pesto, ay talagang napakasayang. So dito naman tayo sa mga uh, uh, sa ano, sa mga staff ni dito, napakalaking uh, area na to. Dito sa mga ano to, sa mga nag-o-office doon, doon sa area na yon ay nakabaklas na yung ano, may mga monitor din nakalagay diyan. So dito sa gitna meron din. So ito po yung pinaka-office na malaki sa mga lahat ng mga nag-o-office. So dito ay tinatawag po itong uh, um, meeting room uh, silent. Ito po yung meeting room silent. Kung sa baga dito po sila nagmi-meeting na talagang walang walang makakadisturbo sa kanila. 'Di ba? Yung walang wala pong makakadisturbo, walang maingay. So sila sila lang po, kung sino yung nagmi-meeting, sila lang po yung nag-iingay dito. Kung sa baga sila lang yung nag-usap-usap. So yun guys. Talagang nakakalungkot.
Nakakalungkot dahil uh, iiwanan, iiwanan na po namin itong uh, uh, itong uh, space na to, itong office na to. So, yun. So, abangan nyo na lang guys yung mga next video ko. Uh, dahil nga ay ito, itong video na to, uh, ito yung video na to na maglilipat kami. So makikita nyo yung mga gamit. Yan, yan po yung mga babalutin namin lahat. Printer. So dito naman tayo sa, ito naman is office din to. Ah, yan. So nakaligpit na po yan. So ayan po, yung table nakaligpit na po. So talagang napakasayang talaga sa office na to. So abangan na lang po natin guys ang mga next video natin. So maraming salamat po. Uh, please support my channel, Batang Ampon. Maraming maraming salamat po guys. At see you sa panibagong uh, video at panibagong uh, lilipatan po namin guys. So ayan po yung mga gamit namin guys. At ito yung space namin dito na talagang napakaganda sana. So wala tayong magagawa dahil binili na po itong building na to. Pero ayaw ko pong sabihin po sa inyo kung saan po yung located nito. Kami lang po ang nakakaalam. <laughs> So maraming salamat guys. See you. Thank you so much.